Marami nagtatanong sa akin kung paano nga raw ba ako nag-apply at paano ako nakarating sa Japan. Ako si Bhajie, O F W sa Japan. Kumakayod araw-araw kasi di ako mayaman. May tatlong bagay ako isinaalang-alang bago ako makapunta ng Japan. Unang-una, nag-search muna ako ng mga accredited agency, mga legit na agency. Tinignan ko at dito ko nga natuklasan yung Uno Overseas Placement Incorporated. Dito nga pala sa Sampaloc, Manila matatagpuan ito. I-search nyo rin yung F B page nila at doon nyo makikita lahat ng info. Makikita lahat yung mga category, makikita nyo lahat ng mga gusto nyong trabaho. Pwede kayo mag-apply doon through online, pwede rin walk-in. Pero mas ina-advise ko sa inyo, mag-apply kayo ng walk-in. Pangalawa, inayos ko yung mga papeles ko. Simple lang naman ang mga dokumento na ayusin mo. Mga basic lang, kaibigan. Passport, N B I, police clearance, biodata, resume, syempre. Pinaka-importante yan. At to follow na lang yung ibang kailangan. Pangatlo, nag-apply ako. Lumuwas ako ng Maynila, pumunta ako sa opisina nila. Dito ko natagpuan yung Uno Overseas Placement Incorporated. Pagkatapos ko umapply, naipasa ko na yung mga dokumento ko, interview ko agad ako para sa preliminary interview. Pagkatapos ng interview, pinasalang na agad ako sa medical. Pagkatapos ng medical, isang linggo lang tinawagan ako para sa final interview ko. Dahil mga panahon na yon, urgent yung company namin. Ito nga ay sa trabaho ko ngayon. Hindi naging madali ang interview para sa akin ng panahon na yon kasi hindi ako naselect. Pero sumubok uli ako hanggang sa naselect na ako. Pagkatapos namin maselect, isang buwan nag-aral agad kami ng Nihongo. Pagkatapos ng apat na buwan namin pag-aaral ng Nihongo, medyo na-delay pa kami ng dalawang buwan dahil nagbago ng system yung T I T P, naging O T I P. Kaya two months pa kami sa Pilipinas. Pero after ng two months sa Pilipinas, ayun, na-deploy na rin kami dito sa Japan. Nag-aral pa ulit kami ng isang buwan para sa Nihongo. Pinag-aralan namin batas, at saka yung mga lingwahe dito. So yun lang ang kwento ko. Maraming maraming salamat na pala sa oras mo. Salamat sa dalawang minuto.